Hello mga idol, good morning. Welcome to my channel. Ayan, nakikita nyo mga idol, <laughs> yung mama ko. Oh, ang sipag oh. Ginalinisan niya an atop sa kusina. Ay, si Ilot. Ito yung mga ganap dito sa bahay, mga idol. Ayan, si Ilot. Oh, hi ka naman. <laughs> Ayan, mga idol, oh. Nagwawalis yung kapatid ko, kahit na may kapansanan yan. Ganyan yung ginagawa niya. Nagwawalis-walis siya. Ayan. Wara man sin ati.
Nice.
Yan, wara man sin dumi na nakukuha. Sige na, ayusin mo. Sige. Pakadi ka, Lot. Sige, pakadi mo sa may ano. Na. Ayan, mga idol. Ito yung bahay namin na maliit lang. Pero at least masaya. Ayan. Ayan, mga idol, oh. Sipag ng kapatid ko na <clears throat> may kapansanan yan, mga idol. Hindi yan nakakatayo. Sige nga, Lot, subukan mong ano, tumayo. Ayan, oh, hindi yan nakakalakad, mga idol. Ayan. Ayan. Hindi rin siya nakapag-aral. Tapos, ano, hindi siya nakakapaglakad-lakad kung saan niya gusto. Hindi katulad natin na mga ano tayo, mga normal. Siya hindi. Yun lang, dito lang siya sa bahay. Tapos, punta-punta siya dito. Tapos, yan. Siya, naglalaba siya dyan. Yung kapatid niya. Yan. Oh. Yan, ganyan lang buhay niya, mga idol. Tuwang-tuwa na siya. Tapos dito, ano, manonood lang siya ng TV. Tapos pag oras na kakain, kakain siya dyan.
Yan na. Kadi mo na didi, ho. Ayan. Ayan, mga idol, sa mga bago pa lang sa YouTube channel ko, paki-subscribe naman po para palagi kayong updated sa mga susunod ko na mga video. Ayan, mama ko. Nilinisan niya yung bubong. Human ka na naglaba, Lot? Human ka na naglaba? Wala pa? Malaba ka na naman yan. Ha? Dili ka malaba yan? San-o ka malaba?
Oh.
Sunod adlaw? Ah. Nagkaon ka na? Wala pa? Oh. Nag-inom ka na kape? Ah. Pira na nga edad nimo yana, Lot? 35? Ah. Yan, mga idol. 35 na pala yung kapatid ko. Ano kita, maghurar? Kaso dugay-dugay pa. 2028 pa. Dili, tan mark lang. Kung mag-tan mark sa ano, tapos i-assist ta la ikaw. Didi sa eskwelahan. Oh. Oh, wheelchair, maayo pa an wheelchair mo? Ito ninhatag sa imo? May kun ano pa na, maayo pa. Maayo pa niya wheelchair, ma? Nagaano pa? Nasasakyan pa niya? Ha? Dili pa sira an wheelchair? Sino ba naghatag sa iya? Sino ba naghatag sa iya sana? Ah, si Dayan. Si Ma'am Dayan. Kitaon ta ito, Lot, an wheelchair mo kay aton tan-awon. Kitaon ta kon maayo pa. Kay para may itong surasakyan mo daw pag magawas ka. Tulak ta ikaw.
Ano pa? Taon tayo. Hari sa likod? Taon ta kung pwede pa malinis, mga idol. Tingnan natin yung wheelchair niya kung pwede pa magamit. Mga idol, oh. Sira na to. Ito yung kusina dati. Kaso nasira na. Tapos ano na talaga siya, matagal na na bahay. Tapos siyempre ilang bagyo na rin dumaan. Yan yung bubong niya, oh, sira na. Ito. Ito, mga idol, yung wheelchair niya. Ewan ko kung maayos pa to. I-check ko to. Okay pa yung wheelchair niya para masakyan. Yan, linisan ko yan para masakyan niya. Na ano pa man, Lot? Naga, ano pa ho? Pwede pa? Pwede pa maano? Pwede pa masakyan. Linisan lang. Linisan tayo na. Ha? Lot? Atong linisan. Pero dati, Lot, nagamit mo ito, nasakyan mo? Ha? Nasakyan mo dati? Sino man nag-ano? Sino nagtulak sa imo? Sino? Mayra? Si Ichela? Ah, si Ichel. Amo nagtulak sa imo? Amo gali nag-ano sa imo, nagtulak. Diin kamo nagkadto? Diin ka man tulak na didto sa gawas? Kay na didto, sa eskwelahan? Didto sa igbaw? Kadto ka didto? Kadto sa ano? Sa gawas? Diin mo man i-ano, ano, anate? Didto. Sa labas, sige, tipong na. Na. Ha? Sino ma? Ah, si Nonoy. Ano siya? Itulak siya diin man sila nakadto, dida ma. Ah, may lugod. Anya kay aton linisan niya na, Lot, ito nimo wheelchair. Ha? Makalawang? Di, aton linisan kay butangan ta sin ano, tangkason tan kalawang. Linisan naton yana. Ayan muna, mga idol, kasi lilinisan ko muna yung wheelchair ni Ilot. Lilinisan ko para may masakyan si Ilot.
Yan, mga idol, ganyan lang po kung paano tumakbo ang buhay niya dito sa bahay. Palagi lang po siya dito sa loob. Tapos yun, minsan, ano siya, manonood ng TV. Tapos dyan lang siya sa labas. Tingin-tingin lang siya kasi hindi naman siya nakakapaglakad. Tapos yun, kung sino yung mayroon, binibigyan namin. Madalas humihingi sa akin ng pera, kaya yun, kasi pambili din niya ng sabon. Kasi minsan naglalaba kasi yan siya, mga idol. Kahit ganyan lang siya, pero masipag yan, mga idol. Nagwawalis sa bahay. Tapos yun, naglalaba siya ng mga damit niya. Tapos yun, marami, marami rin karanasan na nangyayari sa buhay ng isang tao. Pero pasalamat na lang po kami na ganyan siya, kaysa naman sa iba na talagang hirap na hirap talaga sa. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos na hindi niya pinabayaan yung kapatid ko. Kahit ganun pa man ang sitwasyon niya, na hindi siya katulad natin na normal, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nandyan siya kung ano man yung nararanasan niya. Alam ko, naisip din niya na bakit ganun siya, bakit hindi siya katulad ng ibang tao na nakakapaglakad, napupuntahan yung gusto niya, nakakapag-aral, at mayroong mga kaibigan. Para bilang isang kuya, naisip ko na ganun yung mga bagay na yun, na alam ko, ramdam ko kung ano yung pakiramdam na parang ano siya, parang malungkot siya na ganun yung sitwasyon niya. Pero kahit ano pa man yung naranasan niya ngayon, kaya nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos kasi hindi niya pinabayaan yung kapatid ko, ganun din yung mga magulang ko at ang sanlibutan. Maraming maraming salamat po, Panginoong Diyos. At lalo na po sa mga nanonood ngayon. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nag-subscribe sa akin.